Isa sa mga pinakamasayang punto sa buhay ng tao ay ang pagkakaroon ng anak na bubuo ng pamilya sa dalawang magkarelasyon. Para sa ilang relihiyon katulad na lamang ng Katoliko, ay kaakibat nito ang pagsasagawa ng binyag sa kanilang anak na pinaniniwalaan nilang magpoprotekta at gagabay sa kaluluwa nito. Sa usaping ito ay napakarami ring paniniwala at pamahiing Pilipino ang siyang talagang sinusunod ng mga magulang kapag bibinyagan na ang kanilang anak na siya ngang pag-uusapan natin sa video ito. Ang mga pamahiin sa binyag. Totoo kaya ito o isa lamang hiwaga? Una sa ating listahan mga kaibigan, pinaniniwalaang pagkalabas pa lamang nung sanggol ay sa lalong madaling panahon ay dapat agad itong mabinyagan. Ito ay sa paniniwalang hanggat hindi pa raw kasi nabibinyagan yung sanggol ay nanganganib pa ito sa masasamang espiritu at mga demonyo sa paligid sa kadahilanang wala pa itong proteksyon sapagkat hindi pa ito nababasbasan. Hindi masyadong nasusunod ng karamihan ang paniniwalang to kung saan minsan ay pinapaabot pa nila hanggang sa mag-isang taong gulang ang kanilang anak bago nila ito pabinyagan nang sa gayon ay minsanan na lamang ang selebrasyon. Pangalawa mga kaibigan, sinasabing kung sino raw ang sanggol na unang lalabas sa simbahan pagkatapos ng binyag ay magkakaroon ng maswerte at masaganang buhay. Kung iisipin ay napakadelikadong sundin ang pamahiin na to dahil mag-uunahan ang mga magulang palabas ng simbahan kung saan pwede pa silang magkabungguan na hindi maganda para sa kalagayan ng mga sanggol. Kaya lang may iilan pa rin na gumagawa nito sa kagustuhan nilang magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Pangatlo mga kaibigan, sinasabing kailangan raw umiyak nung sanggol habang ito ay binibinyagan. Kung mapapansin natin ay karamihan naman talaga sa mga sanggol na binibinyagan ay umiiyak, lalo na kapag ibinuhos na nung pari yung agua bendita o banal na tubig dun sa ulo nung sanggol. Kailangan raw na umiyak ito sapagkat yung ingay nung iyak nung sanggol ay magtataboy sa masasamang espiritong nakapalibot at sumusunod sa kanya mula nung siya ay maisilang.
Pang-apat at panghuli sa ating listahan mga kaibigan na mga pamahiin sa binyag, pinaniniwalaang ang mga lolo at lola daw ang dapat na pumili ng pangalan sa panganay ng kanilang anak. Kung iisipin ay ang mga magulang lang ang dapat na may karapatang magbigay ng pangalan sa kanilang anak, pero sa pamahiin na to ay pinaniniwalaan nilang magkakaroon daw ng magandang buhay ang kanilang anak kapag ang nagpangalan dito ay ang kanilang mga lolo o lola. Kung hindi nyo napapansin mga kaibigan, dito sa Pilipinas ay marami ang sumusunod sa pamahiin na to kung saan ang ginagawa nila ay pinaghahatian na lang nila ang pangalan ng sanggol. Halimbawa na lang, yung magulang ng bata ang magbibigay ng first name nito at yung mga lolo at lola naman ang mag-iisip kung ano ang magiging second name ng sanggol. Kaya naman kung mapapansin nyo, karamihan sa ating mga Pilipino ay dala-dalawa ang pangalan na minsan pa nga ay umaabot sa tatlo. Kaya kaibigan, kung higit sa isa ang iyong pangalan ay subukan mong tanungin ang iyong mga magulang kung yung second name mo ba ay ibinigay ng iyong mga lolo at lola. Mga kaibigan, ang mga pamahiin na aking binanggit ay nanggaling lamang sa mga paniniwalang Pilipino na naging parte na ng ating kultura. Wala itong konkretong ebidensya na magpapatunay na ito ay totoo, pero madalas sinusunod sa takot na baka may mangyaring masama at sa paniniwalang wala namang mawawala kung susundin ito. Kung hindi ka naniniwala ay irespeto mo na lang ang mga taong naniniwala sa mga ganitong bagay dahil wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.